Naimbag nga aldaw kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon kailocano ay meron na namang bagyo. Ito po si Bagyong Pepito at papalapit na po dito sa Northern Luzon kailocano, dito sa amin sa Ilocos. So kumusta po kayo kailocano? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So magluluto lang tayo ng tanghalian natin. Magluluto tayo ng dinoydoy kailocano. So tara, samahan niyo po kami.
Naimbag nga aldaw kailocano, kumusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo kasi meron na naman bagyo, si Pepito. So ayon sa PAGASA kailocano ay lalabas daw dito sa Ilocos na naman ngayong uh, linggo. So ang lulutuin natin ngayong ulam natin kailocano ay magluluto tayo ng kalabasa at saka dahon ng ampalaya. Uh, dinoydoy kung tawagin namin sa Ilocano. So ito lang po yung lulutuin natin. So itong mga gulay kailocano, mahal na rin yung gulay dito sa amin. Ito nabili ko na to ng uh, one hundred pesos. So ito po yung lulutuin natin na tanghalian. Kumusta po kayo kailocano? Uh, lalong-lalo na po yung mga dinadaanan ni Bagyong Pepito ngayon. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Tapos sasahugan natin to ng ano kailocano, ng karne ng baboy. Igigisa natin para masarap po siya kailocano. Masarap po ito kailocano. Ito po yung dinoydoy sa amin na tinatawag namin. So maambon na dito sa Ilocos kailocano, sa amin. Paparating na si Bagyong Pepito. Kaya naghahanda tayo kailocano, dito lang tayo sa, sa bahay na muna. Huwag na muna tayong lalabas. Sunod na natin tong kalabasa kailocano. Kasi nakuha na natin yung dahon ng ampalaya. Babalatan lang natin. Tapos saka natin hiwain ng manipis para mas mabilis po siyang maluto at madurog. Kasi yung dinoydoy po ay talagang dinudurog-durog po itong kalabasa kailocano. So nahiwa na natin yung kalabasa kailocano. Yan. Manipis lang yung ginawa kong hiwa niya kasi dudurogin din naman natin. So lulutuin lang natin kailocano. Sinanang naman yung uh, nagpre-prepare ng mga rekado niya. Ito po yung mga bawang, sibuyas, kamatis at saka yung karne. Kasi kailangan natin igisa po yung mga yon. Tapos lagyan ng tubig. Tapos ilagay natin tong kalabasa hanggang sa maluto. Tsaka natin durog-durogin. Tsaka po natin ilagay tong dahon ng ampalaya. Ganun lang po yung pagluluto ng dinoydoy kailocano. Umaambon na dito sa aming kailocano. Ramdam na naman si Bagyong Pepito. Kaya ingat po tayo kailocano. Yan oh. Maambon-ambon na naman. So kumusta po kayo kailocano? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan ngayong mayroon na namang bagyo. So ingat-ingat lang tayo kailocano. So ginigisa na ni Nanang yung rekado niya kailocano. Yan o, nandyan na po yung karne. Tapos ito po yung kamatis, bawang at saka sibuyas.
So ganyan lang po yung pagluluto ng dinoydoy kailocano. Si Nanang po ang ano natin, chief cook natin dito sa bahay. Kasi masarap po siyang magluto. Naluto na po yung dinoydoy natin kailocano. Yan. So tara, kain po tayo. Yan, ito po yung ulam natin ngayong may bagyo. So kain na tayo kailocano. Tikman natin tong dinoydoy na linuto ni Nanang. So aglabay tayo na kailocano. Yan. Yan oh. Kain tayo. Mmm. Mm. Mm. Ay mas kailocano. Ng kalabasa, pampalinaw ng mata. Mm? Tapos yung dahon ng ampalaya, eh, panlaban sa anemia. So tara kailocano, kain tayo. Mm.